Ganito na din ba face nyo? Kitang-kita na yung mga lines due to aging. Today, pupunta ako sa Slate Medical Clinic sa Centuria, Makati para magpa-fillers sa face. First time ko magpa-fillers kaya wala ako idea kung masakit ba to o hindi.
First.
Gift ko na din to sa sarili ko since mag thirty-two na ako and lumalabas na yung mga sumpa sa face ko. Baka sa susunod need ko na ng Botox pero wag naman sana mapaaga. five p m pa schedule ko kay Doc Mika sa Slate Medical Clinic pero three p m pa lang nagbiyahe na ako. Iba na kasi ang traffic ngayon sa Manila. Wala nang pinipili ang rush hour. Paano pa kung malapit na ang Pasko? Pag December talaga mas gugustuhin ko magstay sa province. After almost two hours, nasa Centuria Mall na kami. Nag-snack muna kami dito. In fairness, masarap yung food nila ha. After mag-quick snack, dumiretso na kami sa Slate Medical Clinic sa Centuria. Binabara na din ako agad ng numbing cream sa face. And after almost one hour, start na ng turok-turok sa mukha. Ang target ni Doc Mika ay yung mga lines ko sa under eye at laugh lines sa pisngi. Nag-inject din siya ng parotid gland botox para lumiit-liit yung parotid ko at magka-shape yung jaw ko. Mukha lang siyang masakit tignan pero effective naman yung numbing cream. May mga turok na masakit pero ganun naman talaga. Tiis ganda para sa kinabukasan. Takot ako sa karayom pero nasa four out of ten lang ang pain level for me. And after ng session ko, grabe, instant effect talaga. Nawala yung lines ko sa under eye and mag-i-improve pa daw yung face ko after ilang araw. Ayun lang, follow niyo ako for updates ng filler sa face ko. Thanks for watching. Bye!